Narito na ang balita mula sa GMA Integrated News. Nagpahayag ng pagkabahala ang ASEAN foreign minister sa tumitinding tensyon sa South China Sea na maaari nilang makaapekto sa kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Kasunod yan ang patutsadahan ng Pilipinas at China kaugnay ng maritime incident sa West Philippine Sea. Sabi ng ASEAN, kailangan ng self-restraint sa pagsasagawa ng mga aktibidad na maaaring makapagpalala sa sitwasyon. Importante anila ang mapayapang dialogo para mapanatili ang stability sa rehiyon. Narito naman po ang iba pang balitang binabantayan ng GMA Integrated News. Oplan paalala, iwas paputok ng BFP, umarangkada na ngayong bisperas ng Salubong 2024. Libo-libong deboto nakiisa sa taunang Thanksgiving procession ng Poon ng Itim na Nazareno. At hanging amihan magpapaulan sa extreme northern Luzon. Easterlies naman po ang nakakaapekto sa iba pang bahagi ng bansa. Para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako po si JP Soriano ng GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.